Ayos, nabuksan ko na yung ano, yung box. Ayun, tinatayo ko na yung ano niya, pinaka head, ano tawag doon, headboard niya. So, madali lang pala. Parang tingin ko isang oras lang ito, gawa na ito, bawat isa. Tapos ay $200 na. Ang ganda pala sa harapan, no? Yung apartment, no? $200 ang isa. Sabihin, laki na sweldo nila rito, no? May instruction naman yung ano. $200. Sarap pala mamuhay dito. Samantalang tayo sa Pilipinas, ang hirap. Magkano ba ang ano? 200. Tapos 600 to. Kano yun? Tanghali lang, uuwi ako. Ano yun? 30,000? Mahigit, ano? Ganun lang. Yung araw-araw may mapapagawa ng ganito sa'yo. Kaya pala yung mga Meksikano, ganito lang ang trabaho. Ang laki ng kinikita nila. Grabe. Yung Meksikano naghatid sa akin dito kanina, naka, ano pang kotse nila? Naka, ano pa, Ford F-150. Grabe, mamaya bibidyohan ko. Kaya lang ako mag-video kanina. Pero grabe. So, ano no, ibang apartment dito. Napakalaki. Parang, ano ba ito? Condominium. Apartment na tawag, pero hindi naman, ano eh. Hindi naman condominium, maliliit eh. Pero ito, at ilang kwarto ito? 1, 2, 3. Tatlong kwarto. Kaya tatlong bed frame ang pinapagawa sa akin. Lo, 600 na yan. Eh kung kumikita ka araw-araw ng araw-araw, 50,000, hindi ka pa pagod. Wala, magkano yan? Sayang din ano. 50,000 di sa isang, kung magtatrabaho ka ng 10 araw, meron kang 500,000. Grabe. Kung sa Pilipinas, sweldo mo na ng isang taon yun ha, 500,000, so wala pang tax yun. Grabe naman yun. Kung ganito lang ano. Sana lahat ng ano no, lahat ng tao ganito lang trabaho. Kung pwede lang ano. Hindi naghihirap. Pero mo, lalagay ka lang bed frame, bayad 200. Isang oras lang to, babalitaan ko kayo. Pag nagawa na, bibidyohan ko ulit.
Parang gusto ko munang kumain ng saging ah. Kasi oh, may nakalagay na saging sa... Siguro bagong lipat yung may may-ari. Meron din silang mga ritual. May ano eh, may prutas, may tinapay, may bigas, may tubig, may itong isa. Salt, may asin. Parang nung lumipat kami ng bahay, ganito rin sa Pilipinas. Kaya lang may oil yata yun sa amin eh. Sa may pera. Pero ito sa kanila ganyan lang, tinapay, sugar. Ah, sugar, ayun, may sugar. So talagang bagong lilipat ang mga tao rito. Siguro pang swerte nila. Mamaya, balitaan ko kayo pag nagawa ko na yung point.